Property ni Telmo Cambas.
Gabi, gini balik ko kamo yung niya dito ha.
Sa pihak nga side, property ni
Amo solar ko dito diri ay aram na pala yung
Freddy Quintero.
nine watcher mo. Pala yung dito niya kasi oh.
Ang mga saksyon sa babaw.
Tanya pa ay one kita mo lang nila sa pero na ko. Wait mo lagwa na at least mga tapos ko na niya.
Sir, bakal na kamo hose, turo, iris na yung hose.
Oh.
Wala ka sa skala nga sanda ga pulos. Ako pa. Utar ako gani ra hos.
Ikaw pa kaya nagpundar.
Hindi tagto balay ti wan tao balay yan sa loob ng liguangan ge. Ti
Pero kita kita bisa balay mo na.
Alauna anong oras? Alauna ambal nanay mo.
Kaya sa tubang day ano dyan, balay eh.
Eh te Fred, may palayang way may setaran akra balay.
Hmm. Dito may magkasawa mo na dyan sa una.
Ti amo gani ito way.
Amo datiya mo da.
Hmm. Mga eskwela na sa Tagalog.
So, ito yung sa video natin nung nakaraan. Eh, binalikan natin. So, maano na pala yung ano nila. Malayo na pala yung na ano nila naabot. Kahapon nung binalikan natin. Kaso lang ano yung video ko, nagkabaldado yung video ko. Kaya hindi ko na siya in-upload. Kala ko in live ko na yung kahapon. Kaso lang daming nahihilo doon sa video ko. Nahihilo daw sila. Kahapon hanggang dito pa lang sila. Dito. Diyan. Kahapon mama, asa pa lang sanda dyan mama. Diyan, diyan, diyan mismo.
Ajaget.
Diyan sa nag-start gapon.
Dayon ko man nga station di awas na pabutang ka title.
May palpal guro di pa eh.
Hindi ko wala ko sila.
Kasi na ano doon, nabako doon.
Ang bilog nga dyan no ana pa ni title mo?
Kay titel mo pa dade.
Halin to ya sa kalsada.
Hmm, kay titel mo. Asta to sa gina-istoryahan kinabla.
Pero nga hasta to ya andaran.
Tungo sa may poultry dito na nga to kay kay, kay Freddy Quintero. Tungo sa kita mo to may mga niyog.
Oo.
Kay Freddy Quintero do to. Paibabaw.
Ang are kay title mo pa dya. Hasta to sa kahoy nga to ma'am, tong ano nang kahoy ma'am. To sa gina ginpanaugan ta kagina bla kay title mo pa.
Ah, ah, daad. Ah, dyan na boundary.
Hmm.
Pero ano rugi Agusipan?
Agusipan.
Di na boundary Agusipan man. Kag Tamukol.
Kag Tamukol atong sa may sa lupa ni Rosana Amoloria ang tong taramnan.
Hindi ka.
Amo tong boundary nila sa may Dagmay.
Pero basta taramnan. Okay.
Nakakadto ko to sa basketball court ka Dagmay.
Why? Wa.
Oh, Agusipan ba dade?
five forty. Lining di ba? Lining.
So punta. Na lang. Punta natin 'yon. Kapon hindi kami bumaba dito kasi grabe yung putik. Tapos gumawa gumagawa sila. Siyempre siyempre nakakaaberya ka sa kanila habang gumagawa sila eh, na pahara-hara ka, may tamaan ka pa ng bako eh. Kaya doon lang kami sa taas kahapon. Maliban dyan maputik naman papunta dito. Tingnan natin kung hanggang saan yung naabot nila. Maulan kahapon dito. Makita naman nyo doon sa video ko na maulan. Maraming nag eh, sabi sa akin ng personal sila nagsasabi, hindi naman sila nag-comment doon sa video ko. Sabihan nila ako na bakit maka nag-reels tapos naka-private yung ano mo. Sabi ko ginagamit lang yan pang documentary. Hindi ko naman yan ginamit para pagkapirahan. In private ko siya kasi nga bigla akong pinasok ng hacker. Kasi nalaman na nalaman ng hacker na mayroon akong YouTube channel. Kaya inano ko in in private yung aking uh, account sa Facebook. Kahit nagre-reels ako doon, friends of friends lang yung makakita. Kung sino yung kaibigan ko, yun lang din ang makakita. Kasi inano ng hacker eh, parang hindi, wala na akong buti na agapan ko. Inano ng hacker yung ano ko, account ko. Kaya inagapan ko agad. Kaya in pa private ko agad yung account ko. Kaya sabi ko pag umano pag uli yung sa Friends of Friends na yun, pag eh, andun pa rin yung hacker sa Friends of Friends na yun eh, madali ko nang malaman. Kaya i-block ko na kaagad. Madali ko siya makilala kung sino siya. Oh, dito na yun. Yung sa video natin nung nakaraan. Ito na siya oh. Kaya abangan nyo yung susunod.
Ay, doon. Doon na tayo. Sus, maputik siya. Grabing putik niya. Doon, doon tayo nung nakaraan. Yun. Diba? Dito tayo nung nakaraan. Kita niyo doon sa video ko. Yung una kong uh, in-upload. Ayun. Hanggang dito pala yung bako natin nung nakaraan. Tapos kahapon hanggang doon sa may kahoy na yon. Tapos ngayon doon na sa unahan, mabilis lang. Yun, kalsada na yan sa taas. Ito yung sa video natin nung nakaraan. Ayun, di ba? Akyat tayo doon para makita nyo may bumaba dito na nagmotorsiklo. Yun, di ba? Walk through na tayo ah. Ayun. Kita nyo. Ito na yung kalsada. Yung sa una kong video, dito tayo. Oh, linagyan nila ng cushion tip. Yung ano lang mga bata. Ito na yun. So balik na lang tayo doon. Huh, hiningal ako. Balik tayo doon. Balikan natin sila. Ito yung, ito nga pala yung palaya na nireklamo ni title mo nung nakaraan. Akala niya matatamaan. Oo, may natamaan nga. Pero yung dulo, dulo lang yung natamaan. Hindi yung buong palaya niya. Yung dulo lang yung natamaan. Kasi dito tayo sa taas. Oh, di ba yung palaya na? Oh, layo na oh. Ito. Kasi straight tayo dyan eh. Yan, maklear pa yan. Straight tayo dyan, pakyat. Pag gumawa na. Ito ay clearing and grabbing pa lang.
Kaya reklamo siya nung nakaraan kasi baka wala daw makain yung kanyang ano, yung kanyang tenant kasi mawala na yung palayan. Pero nung nalaman niya na hindi naman pala, dito na pala sa taas, eh, okay na rin sa kanya. Wala naman siyang reklamo na. So clear na tayo dyan. Dito naman tayo kay uh, Sir Freddy Quintero. Yun, punta tayo doon. Punta natin yung dulo na yun, i-video natin kung ano yung sa dulo na yun, kung hanggang doon na sila, hanggang saan na sila.
Ma'am, ang butang tabla ma'am nga do sila mo nga ibutang sa plywood na ma'am.
Ang basta lang kung baga nga tabo ang tere.
Bale every
Sa nag-comment sa akin na masyado daw shaky yung aking video. So kunting pasensya lang kasi nga uh, hindi pa ako nakabili yung handle na sus, maputik pala siya. Huwag na lang. Makita naman hanggang dyan na lang naman sila. Oh, yun na yan. Hanggang dyan lang sila. Siguro baka bukas doon naman sila sa kabila. So sa mga nagtatanong sa akin na masyado daw shaky ang aking video kasi nga hindi pa ako nakabili ng handle na yung kapag nag-video ka hindi siya nagsishake. Yung una ko kasi binili yung handle na ano, eh, siyempre tulad sa natin na medyo mahirap lang naman, eh, mahal na yun para sa atin. Bumili ako ng handle na yung face tracking siya. Bumili ako nun. Eh baka sa sunod na araw darating na siya. Tapos sa sunod naman yung handle naman yun na hindi nagsisik kapag inano mo siya. Tapos yung panglagay sa pang ano sa motorsiklo, handle para sa motorsiklo. Kasi yung handle ko kasi yung ano lang, yung sa gaya nito. Oh. Gaya nito. Yun, ganito siya. Yun. Oh. Di ba? Oh. Oh. Ito siya. Kaya nagsisik-sik-sik kasi sa ba, ano ko sa sa dibdib. Uh, pero okay naman. Pero bibili tayo nung hindi siya nagsisik, yung sa motorsiklo na siya. Tingnan natin. Bibili tayo nun.
Kasi kailangan talaga, okay lang na siyempre sa YouTube naman, hindi naman kailangan na ano eh. Okay lang naman sa YouTube na nag-ano ka. Yung anong tawag niyan? Yung medyo kulang ka sa gamit. Wala namang problema nun. Pero para mas maganda yung quality ng iyong video, dapat bibili ka ng uh, gamit na uh, maganda. Ito. Halin di ano no, sa may mga niyog ano kay Freddy Quintero. Diyan may mga niyog.
Alin diya?
Ha?
Diya, diya.
Amo dya, amo dya. Ah, dyan dalan dulunan.
Eh, dulo na na.
Uh, yung daan daw yung uh, boundary.
Basta to sa bus, tapos sa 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 bubutan to tapan aram to.
Uh, uh, oh, hanggang doon sa ano, okay.
Sa to siya.
Mm.
Kasi ano? Ito may maniyong diyan, ano?
Mm. Baklay sa may pihak nga ran.
Makay manar, manulog kay manar.
Ah, ah kay manar ng baklay na diyan.
Eh, eh, magdulog ko may tramnan diyan no.
Mm. Tas stop lang gali mo diyan sa may ubas karang poultry sa may ibabaw pag nga structure ni madam.
Hmm.
Lawig magliagi niyo eh. Tira malang man.
Di may may mabol pa siguro kaya na diyan.
Ah, mabol pa dyan bro.
May kalsada pa rin ko.
Eh, may ano diyan, may limits diyan. Diyan ya limits diyan.
Di dyan malimpyo ng manukan nga ran.
Hmm, malimpyo dyan. Mabol da, mabol. Pero antes da balon siguro, ipangayo si madam ka sayluhana nga buligan sa ka kontraktor nga may masayluhan tanak anang uh, manok.
Kay Luhan na. Kay Luhan.
Ti dia sa may ibabaw siguro maklear di sa ibabaw. <laughs> Diyan siguro matadlang pag ano siguro boss mo may ano pa diyan mo? May sticking diyan sa boss mo. Diyan sa boss na may sticking na diyan. Matadlang pa diyan.
Niyog ba o ulo ko niyog.
Eh, uh, tadlang pa diyan.
Sobra.
Hmm.
Sik.
Yeah. Sige. Op. Ah, ti makainam tak butong eh. <laughs> Malumaag lang pagtumba na. Uh. Basual pag uh, tumba na. Masih nang kaaway ganing urong nga nagalikuon mga na mawasak pa da. Matadleng pa da. Muslay da ding area slope.
Saka kasi yung sa aking YouTube channel eh, hindi naman ako nagmamadali dyan eh, parang yung sa akin eh, libangan lang, habang parang ginagawa ko siyang documentary, yung iba kong video para hindi ko makalimutan yung ibang area namin. Gaya nito, eh, sinasabi ko kung kaninong area para pag once na dumating ang araw na ano, eh, panoorin ko lang dito, alam ko na, di ba, kung kaninong area. Hmm, gaya nito, kay Telmo Cambas yan, ito yung boundary nila. Ditong side kay Telmo Cambas, ditong side kay Freddy Quintero, para malaman ko yung boundary nila. Parang nagsisilbing documentary para hindi ko makalimutan. Kaya ko hinanda talaga to kasi nangyari na yan sa amin ng ilang beses. Minsan di ka naman perfecto, hindi naman tayo ano, yung machine nga nagkakamali. Pa, para maalala ko ba, hindi ko makakalimutan yung mga area, diba? Kasi nasa video ko eh. Pag ano, panoorin ko lang pagkagabi, malaman ko na, diba? Hindi na ako mag uh, ano, oh, pwedeng hindi ko masagot sa ngayon pero maalala ko. Yung pinagtulungan na nila oh.
Ma'am Ten. <laughs> Thank you, thank you so much sa aking mga subscribers. Sana isusundan nyo ang proyektong ito hanggang sa matapos kung gaano ito kaganda kapag natapos na. Thank you, thank you so much and God bless always.